Bakit hindi ako gumagamit ng mga chemical na pang-spray sa aking mga halaman? Hindi basta-basta makakapasok dahil sa amoy nito. So ganun lang po ang sikreto ko kung bakit walang mga insekto ang aking mga halamang gulay. Hello, kaplantito, kaplantita! Alam nyo ba kung bakit hindi ako gumagamit ng mga chemical na pang-spray sa aking mga halaman? Sa pagtaboy ng mga insekto na dumadapo dito, ang sikreto ko ay mga halaman na nagtataboy sa mga insekto. Katulad nito, ginagawa kong bakod ang mga oregano. Yan, bakod yan. Dito. Yan. Hindi sila makakapasok sa aking garden sapagkat binabakod ko dyan ang aking mga oregano. Ayan, hanggang dito. Ayan. Sa inyo, ang lalago ng oregano. Bago kayo magtanim ng halaman nyo, bakuran po muna ninyo ng mga halaman na nagtataboy dito. Isusunod natin ay ang citronella. Ito po, dalawang puno lang to. Malago na siya. Lalo ko pa itong padadamihin. Citronella, pantaboy ng lamok, di po ba? Citronella repellent. Ipapahid mo ito sa balat mo. Ang repellent ay hindi ka kakagatin ng lamok. Yan, citronella. Ang susunod dito ay ang, ayan o, may, may oregano dito. Yan. Susunod dito ay ang basil. Ito po, basil. Ayan. Ayan. At ito ang basil ko. Dito sa loob ng aking garden ay ang lago-lago ng basil ko. Ang amoy nito, lahat yan sakop ang aking garden. Hindi basta-basta makakapasok dahil sa amoy nito. Eh, ginagawa ko na rin itong pambakod. Yan, katulad yan. At ang ating sikretong tanglad. Kailangan magtanim tayo ng tanglad. Ang dali lang naman ito itanim, no? Pantaboy ng mga insekto. Lalo na ang, ang mga ahas. Yung ahas, hindi papasukin tayo ng ahas ang garden ko. Kahit gaano pa yung kalago. Kasi itong tanglad, pantaboy ng ahas, pantaboy ng lamok, at iba pang mga insektong dadapo dito. So, ang dali lang naman magtanim. Di ba? Tatanggal ka lang naman ng isang puno dyan, pauugatin mo, tapos itatanim mo. Yan. Sa katunayan, meron tayong bagong tanim dito. Ayan po, oh. Ginagawa ko talaga siyang pambakod.
Yan, may ilang puno dyan. Kaya hindi basta-basta mapasok ng mga insekto ang aking mga halaman. So ganyan po, mula dito hanggang doon, then tawid doon, lahat ng halaman ko bago ako magtanim ng aking mga gulay, may mga bakod na mga halamang pantaboy sa mga insekto. Ganyan lang po, kasimple. Kaya hindi po ako gumagamit ng mga chemical. Kaya ang aking mga halamang gulay, organiko talaga. Organic ang aking mga halamang gulay. Walang halong chemical. Kaya ligtas na kainin. Ligtas sa ating mga katawan. Walang makakapasok na mga chemical sa ating um, katawan. Puro lahat organic ang ginagamit ko. Mins, paminsan-minsan, nag-i-spray ako ng oregano uh, pesticide. Inaano ko yan, ini-extract, no? Biniblender. Tapos, ini-sprayhan ko, lalo na yung mga dahong gulay, mga pechay, mga bok choy, yan, mga kangkong. Ini-sprayhan ko yan ng uh, organic o uh, oregano pesticide. So, ganyan lang po kasimple mga kaplantito, kaplantita. Gayahin nyo rin po ako na magtanim ng mga halaman na nagtataboy ng mga insekto. Sa kasalukuyan, naghahanap ako ng mint. Yung mint. Dati may tanim akong marigold. Lalo yun, maaamoy yun. Masyadong maamoy yun. Pantaboy yun ng mga insekto. Ang dahon at ang bunga, no, ang bulaklak noon, masyadong mabaho. Kaya pag nagalaw ng mga insekto, lalaya sila. No? So goodbye mga mga insekto sa akin, mga halamanan. Itong area na ito, bagong linis ko at bagong uh, tinabasan ko ng mga damo. So bagong halamanan ko na naman ito, tawid ito ng garden ko. So magiging garden ko na rin to. Sinisimulan ko sa pagbakod at binabakuran ko na rin. Sinisimulan ko na rin ng pagtanim ng mga basil. Bago ako magtanim ng kahit ano na mga halaman, ay binabakuran ko muna ng basil o oregano o citronella, no? So, ang mga halamang ito, kasi ang baho nito pag nagalaw niya ng ano ng insekto, masyadong maamoy. Kaya ayaw na ayaw nito ng mga insekto. Pero tayo mga tao ha, Ginilalagay ito sa mga pagkain natin, sa mga pangpalasa o pangpaamoy, pampaaroma sa ating mga niluluto. Mabango ito, lalo na yung tanglad, may tinola ka na, may pang, sa mga nilaga, ginagamit natin ito. Pero sa mga insekto, ayaw na ayaw nila ng mga halamang ito. So binabakuran ko yan, may bakod na. Magsisimula na ako magtanim dito nasa susunod na mga araw. Yo, may bakod yan na basil at oregano. Ayan, napapaligiran ng oregano. Itong portion na ito, tinaniman ko na ng okra, nagsisimula na. Ayan o, malapit na yan mamunga. Nagsisimula na silang mag-ano ng bulaklak. Pero bago ko yan tinanim, nauna muna ang oregano dyan sa paligid para hindi pipestihin ang aking mga halaman. Yan. May mga oregano na dito. Yan. Bago ko, bago sila mamiminsala, mayroon na yan pangharang. Kaya pambakod. Pangharang talaga sila sa mga insekto. Yan. Kung napapansin ninyo, walang sira ang mga dahon. Yan. Yan. Ang mga dahon ng aking halaman ay walang sira. Yan. Malapit ko na silang uh, tatabasan. Tatanggalin ko yung mga ilalim na yan na mga dahon. Kasi yan, lalapitan niya ng mga insekto at manginginain na naman sa halaman ko. So, ganun lang mga kaplantito, kaplantita. Magtanim kayo ng mga halamang pantaboy sa mga insekto. So, kulang pa nga ito, no? Sa kasalukuyan, eh, naghahanap ako ng mint. Yung mint, galo na yun. Masyadong maamoy yun. Gamot yun sa ulo pag masakit. Uh, pero, halamang gamot yun at the same time, halamang pantaboy sa mga insekto. At saka yung mint, ay yung neem, yung neem tree, ginagamit din yun sa, uh, may neem oil nga, ini-spray sa mga organic din yun na pesticide, yung neem oil. Ginagamit ko rin yun. Kahit ako gumagamit nun, na hinahaluan ng sabon, at saka uh, ano, spray sa mga halaman. Ganun lang po, kasimple. So, ganun lang po ang sikreto ko kung bakit walang mga insekto ang aking mga halamang gulay. So, mga kaplantito, kaplantita, huwag kayo makalimot mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-follow na rin kayo sa aking Facebook page. Hanggang sa muli po. Bye-bye po!